Kalami sa inihaw na isda, daga kay langog lupad-lupad. Ang guso mo ning seafood na sa mi na magkuan no. Na artista nagulat na ng taon ang kuan, gutom na ang lunch.
Agay, mainit.
Daghan kay mi dire, agoy ang mga bata na ana nagkalat na. <laughs> Charan charan charan, wala na, bakante na. Ready na mag-lunch. Ay, naatay saging? Ano na, lakatan? Oh. Daga kay mangustin. Oh, 15 kilos na mangustin.
Hindi din ma-refund ang ticket, no?
Sinamak tsaka asin.
Sinamak asin.
Namit tinula manok oh, native na manok, di sa buwan. Agoy, kalami.
Ilang hanap-hanap lang good.
Hanap-hanap lang.
Hanap-hanap lang. Oo.
Ay, na, kinauna inig probinsya, oo, di ba?
Okay, thank you.
Tama na yan, dagdagan pa. Tinula nga manok. Bing, butang niya sa kubing.
Thank you.
Yan, pagmahang. Next. Agoy, ang gusto. Gusto ko ning gusto. Lami kay ni, oh. Agoy, gusto gyud nako ni. Kahapon ang ko gusto mo kaon ani. Nagsuka-suka mo ko sa sobra. Busog na ko kahapon sa prutas.
Ako magpalasa. Oh, sila ni Kuan. An din na.
No, it's what this one's wala. Ito maanghang po to.
Dire. Ulat lang ako kay ang totoong ang gusto ko.
Yeah, the big one spicy.
Oh. Dire ako. Next. Saan? Dali na.
Oh, ito akin na.
Tama na sa ako na. Oh, tutong gid ako sa baba ba. Wow. Oh, day.
Tama na.
Sige. Ako, tutong Glenn. Di na sa bunay. Ay, ito, dali na.
Ay, thank you.
Hindi, sila hindi.
Pag scoop ko, scoop din ni tita ah.
Kasya lang ang rice.
Hala.
Kasya lang ang rice.
Grabe, umpisa pa lang pag-atak sa kanon, ubos na yun.
Rice po. Maanghang to, tinini.
Ma'am, ma'am ka sa akin ka.
Adumihan?
Hala, ari yung tutong.
Lungagan na itong balik, i-transfer. Ano ito, pahabol ka.
Oh, ito, pinggan.
Okay na, Ate B.
Dagdagan pa Kuya Glenn.
Okay na.
Hindi, gusto ko ito.
Kay Abis.
Ito na, kay Abis to.
Gusto ko.
Kutsara, oh. Gusto ayaw mag ano.
Sa problema.
Kutsara, kamay to. Sa kamay to.
Oo.
Oh, gusto magkamay.
Daghan ako niyo.
Gusto magkamay. Si Uncle John, ito po.
Ay,
Grabe, gusto kag sinugba lang nga isda oh. Fights na kaayo. Tinula manok. Pasigo ra, gitumpukan og 20 ka tao. <laughs> Kasya na.
Padami ko sa kanon ko. Wala ko man nakaon.
Ilapit mo pa.
Cheng, try mo to, Bi, oh. Masarap yan. Okay. Oh, ito na yung inihaw at saka guso.
Sabaw yan, baw ang kailangan.
Agoy.
Palas lang ako kasi dito ako sa table.
Balbak ko yan.
Sarap.
Makalihok.
Kaya
Ako magulang oh.
Child.
Nalipod.
Si Napoleon. Si sino yun? Si Napoleon yun. Napoleon. Killian. Killian.
Wow.
Opo, meron.
Ay, din sila ni ano. Mao na among panyaga lunch.
Sinikuhan eh. Ay, sorry po.
Birthday ba yan eh?
Maanghang po yan.
Haros. Haros na ang gusto ko. Grabe. Tinula, hubas. Ang kanon. Agoy, napay lang ako naglupad-lupad. Saan naman ay?
Ano pa, Col?